Kengkoy Anime TV. Tayo nagbabalik sa ating katuwaan. Dito lamang yan sa Kengkoy Anime TV. Sa kabanata nga na ito, dito nga natin mapapanood ang simula ng pinakamalaking misyon nila Ging. Habang patagal ng patagal, ay mas lalong nawawasak pa nga ang lugar na pinaglalabanan nila. Ngunit, maliit na bahagi lamang ng Dark Continent ang lugar na ito. <laughs> Kung sakali mang mapasa kanya ang kapangyarihan, wala nang ibang paraan kundi ipaubaya kila Ging ang pagkakataon at sa iba niya pang kasamahan. Masama ang pakiramdam ko na hindi maganda ang nangyayari. Kailangan ko magmadali at tulungan ang matandang yun. Hanggang ngayon, hindi ko pa rin alam ang nangyayari sa banda ron. Pero dahil sa sinabi ni Ging, may kutob akong mukhang hindi maganda. Habang papalapit kami ng papalapit sa lugar na paroroonan namin, may nararamdaman akong malalakas na aura. Ramdam ko ang pag-aalala ni Master Ging. Mukhang magiging mas malaking problema ang mangyayari. <laughs> Sa ngayon, wala akong ibang gagawin kundi ang tumulong sa kanila dahil iniligtas naman nila ang buhay ko. Ngayon ko lang nakita si Ging na ganito kaseryoso. Ni halos hindi makausap. <laughs> Ramdam ko ang dalawang malakas na aura na yun. Mukhang mas magiging masaya to. <laughs> Pagkatapos ng pinagdaanan namin, mukhang may panibagong problema na naman na nakaabang sa amin ngayon. Mas kinakailangan ni Ging ang tulong namin ngayon. Wala naman magiging problema dahil nakahanda ako ron. <laughs> Bukod sa napakasama niya, napakadaya niya talaga makipaglaban.
Nakakainis. Wala akong magawa dahil sa mga banta ng pagsabog ng lugar na ito. Kung patuloy kang magmamatigas, Don Freecss, sinisigurado ko sa iyong may kalalagyan ang lugar na ito nang dahil sa iyo. Pagsisisihan mo yon. Ibibigay ko sa iyo ang kapangyarihan, pero sa isang kondisyon na hindi mo na pwedeng pasabugin pa ang mga bombang nakatanim sa lugar na ito. <laughs> Hindi ko na gagawin ang bagay na yon dahil sa oras na mapasakin ang kapangyarihang yon, lahat ay kaya ko nang gawin at pamumunuan ko na ang buong mundo. Mainipin akong tao, kaya ibigay mo na. <laughs> Gusto mong makuha ang kapangyarihan para pamunuan ang mundo? Kung ganon, napakahina mo pala. Napakalaki ng agwat nyo ng ama mong si Isaac Netero. Ang hindi ko lang alam, bakit magkaiba kayo ng pananaw. Bago ko ibigay ang kapangyarihang ito, bibigyan kita ng babala. Pwedeng mangyari na baka hindi mo kayanin ang kapangyarihan nito. Maging resulta pa ng kapahamakan mo. Di ko alam na napakadaldal pala ng hari ng Dark Continent. Ang mabuti pa, ibigay mo na sa akin at baka magbago pa ang isip ko. Sinasabi ko sa iyo bilang babala at baka sa huli ay pagsisihan mo na tinanggap mo pa ang kapangyarihang ito. Ngayon, hindi na kita pipigilan pa. <laughs> Huwag mo na akong linlangin pa, Don Freecss. Sinasabi mo lang yan para magbago ang isip ko. Kung sakali namang iba ang ibinigay mo sa akin, nakahanda ang mga bombang iyon para sa matinding pagsabog. <laughs> Matalino rin ang isang ito. Nakahanda siyang pasabugin ang mga bomba sa oras na mali ang binigay kong kapangyarihan. Kaya, wala nang ibang paraan kundi ibigay talaga sa kanya ito. Sa oras na mapasa kanya ang kapangyarihan, sinisigurado kong magagamit niya ang mga bantay sa lugar na ito. Ngunit maiiwasan ko naman ang pagkawala ng maraming inosenteng nilalang na nabubuhay dito. Kanina pa ako naiinip, kaya ibigay mo na kung ayaw mong pasabugin ko na ang mga bombang nakatanim dito! <laughs> Hindi ganong kadali ang tumanggap ng kapangyarihan sa isang tulad mo. Tignan natin kung kakayanin mo ito. Ano ito? Ito na ba yun? Ito na ba ang kapangyarihang hinihintay ko? Hindi ako makapaniwala. Napakalakas! Napakalakas! Ito na! Ito na ang kapangyarihang inaasam ko! Sa wakas! Nasa akin na rin ang kapangyarihang inaasam ko! <laughs> Ngayon, nasa kanya na ang kapangyarihan ng lugar na ito. Hindi ko alam kung magiging pantay-pantay pa rin ang magiging resulta nito. <laughs> Hindi kaya nasa kanya na ang kapangyarihan? Hindi ko naramdam ang napakalakas na kapangyarihan ng lugar na ito mula kay Don Freecss. Hindi kaya... Hindi ko alam kung ano nang nangyayari ngayon. Nakita ko na lang nabaksak na dito si Beyond Netero. Tapos na ba ang laban nila? Sayang naman kung ganon. Dahil hindi ko man lang ito napanood. Ano itong nararamdaman ko? Nararamdaman ko ang napakalakas na kapangyarihan mula kay Beyond Netero. Pero bakit ko ito nararamdaman? <laughs> <laughs> Sa wakas, napasa akin din ang kapangyarihang ito. <laughs> Hindi pa pala tapos ang laban nila, kundi napasa kanya pa ang kapangyarihang inaasam niya tulad ng naikwento ni Ging sa amin. Sinasabi ko na nga pa, walang hangganan talaga ang kasama niya at nagtagumpay siya na kunin ang kapangyarihang mula kay Don Freecss. Huwag mo sabihin, napasa kanya ng... Hindi, di maaari ito. Mukhang mas malaking problema ang kaharapin namin ngayon. Dahil nasa kanya na ang kapangyarihan. Hindi. Di maaari ito. Gagamitin ko ang lahat ng lakas ko para mabawi ang kapangyarihan. Ang tanging paraan na lang ay bawiin sa kanya ang kapangyarihan. Ibubuhos ko lahat, ang lahat ng lakas ko. Hindi ko siya matatalo kung ako lang ang mag-isa. Kaya malaking bagay na nandito sila Ging. Yun na lamang ang tanging paraan para mabawi sa kanyang kapangyarihan. <laughs> Ngayon, ang gagawin ko na lang ay tapusin kayong lahat. <laughs>